Good morning mga kalapatids. So nandito naman kayo sa JKT Loft TV. So in for today's video mga kalapatid, meron tayong good news sa napakalupit nating kalapate na ni Nelson Cruz, ay Nelson Cruz daw, Nelson Chua na babaero line.
Ginagawa mo.
So mga kalapatid, ipapakita ko sa inyo kung ano yung good news na yun mga kalapatid. So ito guys.
You can be my new thing.
Ito na siya mga kalapatid, yung good news ay babahagi sa atin ang kalapati ko na ito na babaero line ni Sir Nelson Chua. Tingnan natin mga kalapatid kung ano yung good news. Matapang tong ano natin na to. Ah, hindi, mabait. So silipin natin kung ano yung good news na makikita natin dito mga kalapatid. Wow! Aray, ang tapang. So yun nga mga kalapatid, nakita natin, pisa na yung isa. Babaero line, okay. Alright, yes, yes! So yun mga kalapatid, nakapisa na tayo ng isa. So tignan natin, sana mapisa na niya mamaya yan. So yun yung babae, ito yung kak ng babaero line natin mga kalapatid. Sana mapisa na siya mamaya. Mga kalapatid, nakapisa na tayo ng babaero line, swerte. Okay. So bati testing na natin yung babaero line ni Sir Nelson Chua. Okay, alright. So dito muna tayo mga kalapatid. Ayan yung naka MacArthur natin na foundation line, naka Bayer cap. So may itlog na rin yan. Sana makapisa na rin yan. So let's go. Ayan mga kapatid, si Embrick. Tambay siya ngayon kasi kahapon di yan umuwi. Hapon na yan bumalik. Di siya tuloy nakakain ng umaga kaya hindi natin siya pakakawalan. Ayan si Embrick nagmumulting balahibo. Lugon siya ngayon mga kalapatid. Hindi natin siya pakakawalan kasi pausaway siya. So ayan mga kapatid, mamaya ulit, load muna tayo ng mga flyer natin. So welcome back mga kalapatid. Nandito na naman kayo sa JKT Loft TV. Ayan mga kalapatid, magpapagawa tayo ng stock bird. So ayan na, ang bilis na agad ng progress mga kalapatid. Hindi ko na simulan kanina pero ngayon, ayan, ayan na agad. Ang bilis gumawa talaga ni Jerwin mga kalapatid ha. Ayan.
So possible yan, kahit na <laughs> umuulan, ginagawa pa rin. Yan mga kalapatid, yan yung stock. Diyan malalagay natin yung magiging colony. Yan. Diyan ko na ilalagay yung colony natin. So diyan na sila lilipad-lipad kasi mas maganda yung lumilipad yung mga breeder natin. Yan mga kalapatid. So umaambon-ambon pa yan mga kalapatid. So tuloy-tuloy yan. Itong flooring natin, galvanized. Galvanized na yung flooring. So matibay na siya, hindi pa kinakalawang. So yan mga kalapatid, mga ilang feet ba yan? Mga 7 feet, no? Mga 7 feet yung taas niya. Tapos yung 8 yung ano, 8 feet yung lapad. Yan. So yan ang itsura niyan. So kokoveran lang natin ng plywood yan dyan. Tapos steel matting lang yung bawat gilid. Sabay may bubong. Tapos doon lalagyan natin ng magandang viewing yung mga kalapati natin yan. So yan, ito may mga tubo yan dyan. So magiging maganda na yung ano natin dyan. So pansamantala lang naman yan nandyan. Kasi pagka nagawa na yung ano, di doon na natin lalagay lahat. Yan mga kalapatid. So yan mga kalapatid, kasi naawa na ako dito sa mga breeder natin dito. Oh, walang pwesto. Hindi maganda. Yan. So ililipat natin sila doon mas na magawa yung ating colony loft. Okay mga kapatid. So back mga kalapatid sa day 2 ng ating colony type na kulungan. So ipakita ko muna sa inyo yung nakuha ko kay Pogi Banwait na ito breeder cage mga kalapatid. So ito ganda. So yan mga kalapatid, nakita nyo yung breeder cage na to. Woody wood, ay ano ba? Woody wood ba yun? Ano? Basta ayan. Magandang breederan mga kalapatid. Ayan, naglalak pa oh. So okay pa naman siya. So pininturahan ko siya ng ano, pang ayos dito sa ano, sa kahoy. Parang panlinis ng kahoy mga kalapatid. Ayan oh. Okay pa, naglalak pa siya. Tapos ito, ayan oh, open yan. So dito pwede natin lagyan, dito mga kalapatid, nabubuksan pa yan dyan oh. Oh. Pwede niya ang ano, yan, para nagkakakitaan sila, parisan din mga kalapatid. Tapos lalagyan niya dyan ng ano, lalagyan niya dyan ng paso, yan dyan. So yan, nabubuksan niya no. Oh, ayan oh. So yan, pwede niyo iangat yan mga kalapatid dyan oh. Pag ginangat yan dyan, pwede sumasabit yan dyan mga kalapatid. Yan, ganyan. So yan dyan, makikita nyo. Ganyan yung itsura niya. Tapos pwede nyo iusog, nabubuksan dyan sa kabila. Para pagpares na, yan. Ang ganda nito mga kalapatid, natatanggal pa yan, oh, detachable. Oh. Yan. Ganyan mga kalapatid. Oh.
So, na-acquire natin to kay Pogi Banwait ng Pasig. Yan mga kalapatid, astig ito. So, medyo may konting damage yung iba, ni-repair ko na lang para makuha natin. Eh, at least mapapakinabangan pa to. Maayos na maayos pa talaga yan. Hindi ka ngayon, may mga ngatngat pa nga ng daga mga kalapatid yung iba. Oh. Pero okay pa yan, maayos pa yan. Yan nga, inayos natin, pininturahan natin na parang pangbuhay dun sa kahoy. Mahogany yan, matibay yung kahoy na yan mga kalapatid. Ayan oh. Diba, ang ganda.
Wow!
So yan kalapatid, yan yung mga breeder cage natin na gagamitin sa ating mga pangmalakasang kalapate para makapag-breed tayo ng maayos. So yun nga, nakuha natin kay Reggie Cruz na unahin natin yung pag-ano ng kulungan bago tayo kumuha ng kalapate. Kasi kalapate, nandyan lang yan. Pero yung kulungan, kailangan meron agad silang titira na maayos mga kalapatid. So pakita ko sa inyo yung ano, yung colony type natin. Patapos na mga kalapatid. Teka lang ha. So ayan na mga kalapatid, ang progress ng day 2 natin na paggawa ng colony type natin na kulungan. Yan. So 8 feet by 10 feet yung flooring. Tapos sa taas niya, nilagyan ko ng ano, ng viewing para dun sa mga inakay natin ng mga bagong kalapate. Diyan na rin yung ano natin, yung praktisan ng training para sa viewing ng mga anak ng magiging breeder natin. Nito, nila Major Pain, tsaka yung mga babaero natin line.
Paano masabi?
Yan, dyan. So yan mga kalapatid, malapit na malapit na yan. Mamaya-maya patapos na yan mga kalapatid. Konting-konting taste na lang mga kalapatid. Nandiyan na sila lahat. Maganda yung nakita natin na rumoronda sa loob ng kulungan yung mga kalapati natin habang nagbe-breed. Para mas malakas yung ilabas nila ng mga inakay. So yan mga kalapatid, i-update ko kayo mamaya pag natapos. What's up, what's up mga kalapatid? Sandito na naman tayo sa JKT Loft. Ito, updated tayo sa mga happenings dito sa ating colony loop. Ayan. Yan mga kalapatid. Drawing progress. Tapos pinipinturahan na natin tong ating breeder na cage. Yan, breeder cage natin mga kalapatid. You know, pinipinturahan na natin ng tawag dyan. Ayan, pangkahoy na, panglinis ng kahoy, mga kapatid yan. Yan. So, ganda niyan mga kalapatid, oh. Stig yan. Pwede mo yung buksan dito. Oop. Alright. Okay. Yan. Okay. So, yan ang magiging breeder cage natin.
Ina-assemble niya mga kalapatid, eh, yung mga takip niya, no? Tapos yung panghati sa gitna, ayan. Ito yung pansalo ng tayo ng kalapati natin. Ayan, Jollibee. <laughs> Ayan. Ito pa pala, Kela. Kela, ito pa. Ayan, mga kalapatid. Ayan. Yung pinapahid natin ito, mga kalapatid, parang gatas. Ang tawag dyan, acrylic emulation. Pampakintab. Ayan, mga kalapatid. Parang bago na ulit, oh. Yan. Kikintab yan pag yun ang gamit nyo, mga kalapatid. Yan. Acrylic ano?
Ginagawa mo.
Acrylic emulsion. Acrylic emulsion pala. Yan. So, yan mga kapatid. Mamaya makintab na yan lalo. Pag nilagyan natin ng kikintab yan. So, yun muna mga kapatid. Nood muna kayo ng ginagawa namin. Alright. Back mga kalapatid. Nandito na naman kayo sa JKT Loft TV. Ito na, pakita ko sa inyo yung finish natin na Loft Colony. Nagkakain na yung mga alaga natin dito. Yan. Ikaw, bata, ayaw mo kumain? Wala ka. Oh, ay, tirador. Kakainin niya yun nandito. Pampliers yan. Doon ka kumain. Oh, yan.
Oh. Kawawa, hindi sanay kumain sa lapag. Oh. Oh. To, kawawa, papakawalan na rin natin to kasi hindi siya makakain.
Ano?
Nasaan yung gitna na ito? Ba't wala?
Ayaw kumain?
Oh, eh. Labas na kayo. Oh. Nasaan yung gitna dito, Pel?
Ito, nasa taas na. Nalagay ko na.
Ba't mo tinaas?
Kasi kakainin, hindi naman ito kainin.
So, ayan nga mga kalapatid. Ayaw pa lumabas ng kakain na yun, oh. Ayaw mong lumabas. Bahala sila. Pag naubusan, walang iiyak. Ayan. Ayan, lalabas na siya. Lumabas na, lumabas na. Lumabas na ang malulupit nating pangyaya. So, ayan nga mga kalapatid. Nakita nyo rito yung mga beepers natin. Ito na, ganito na kalapad yung colony natin. Ayan na. Okay. Yan na, dyan na rin sila kakain mga kalapatid. Ayan. Ayan, dito malaya silang lumilipad. Madapo sa kung saan nila gusto. Ayan, mga kalapatid. Okay. Oh, ito yung breeders colony natin mga kalapatid. Ayan. Okay. Yan. Palagay na rin yan dyan. So, konting upgrade na lang mga kalapatid. Oh.
Uy!
Nagugulo. Oh, oh, dito ka.
Sige!
Oh. Hindi alam kung saan pupunta. Oh. <laughs> So, yun muna mga kalapatid. Don't forget to like, share, and subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Wala lagi kong sinasabi sa inyo, keep safe. Bye-bye. Oh. Yan, nakawala na sila. Oop, akala niya nakakalipad siya. Wala siyang pakpak.
Wala na pagkain ito, Kyle. Lagyan mo konti. Yan. Uy.